Start, go. Wow.
Wow, kadami-dami.
Wow.
Mga kaibigan, nana ng pulutin.
Wow.
Madami.
Sana all.
Pulutin mo.
<laughs>
Agoy, malaki, malaki. Malaki, ha?
Gagmay uban oh. <laughs> Gamay oy. Nara oh, gamay kay guys.
Oh, maliit, maliit.
Oh, guys.
Oh.
Muna yung cute kay guys. Reject na ni guys. Pangkaon na ni.
Para na kaon.
Kaon na ni Aning.
Para kain na ni Bibibs.
Muna siya tig harvest riday.
na. Harvest, harvest ni si Gas.
Kani, oh, Si Gash ni si Gas.
Oh, gas sampawa. Masarap wa, kaon ta ha, day.
Muning manukan nila daghan kay no.
Manukin. Wala pa gani.
Manukin.
Napa man dito pikas na kuan.
Oo. Ah, muna si Ana.
Payag. Oh, mo ni si Ana. Rosis.
Ana Rosis.
Oh, mong sige punutin. Pulutin mo lang.
Ang kay itlog no?
Dami itlog.
Tusikon pa nila mang.
Oo, ila pa na ay, hindi man nila maabot gid.
Sinupon.
May ara nga sobra nila nga kuan. Ala, wala na kuan isip ni ko pala ale.
Nya na isipon eh.
Oh, gani.
Basa.
Ko no. Oh, basa na pagbubo na katubig. Ah, wala na pa.
May problema.
No problem na ya.
May problema, guys.
Oh, may problema.
Basta mabuo na siya, guys.
Na. Gahapon, gamay lang nakuha ko, mga 28, 29.
Di karon. Oy!
Karon, kuha na, mga 30 sobra.
Oh, unsa? Oh.
Oh, sige na. Oh, bira na, wala na.
Wala na, guys. Wala na.
Wala na.